Pagkatapos manganak ni Ellen Adarna, muling nagpakita ang aktres ng buong katawan sa publiko. Matapos ang ilang buwang pananahimik at pag-aalaga sa kanyang bagong silang na anak, proud niyang ipinakita ang kanyang maliit na tiyan. Marami ang nagulat sa bilis ng kanyang pagpayat at tila parang hindi siya nanganak. Ipinost ng isang kaibigan ng mag-asawang Ellen at Derek Ramsay ang larawang kuha kay Ellen habang nakatayo, ay hawak na kapirasong lechon at nakangiti. Nakadiaper pa siya, ngunit hindi ito nakabawas sa kanyang kaseksihan at ganda. "Grabe, parang hindi talaga siya nanganak," sabi ng ilang kaibigan nilang nakakita sa larawan. Inggit na inggit sila sa mabilis na pagbabalik ng dating katawan ng aktres. Iba talaga ang disiplina ni Ellen, kaya't pinupuri siya ng mga kaibigan at tagahanga. Kitang-kita ang kanyang masiglang aura na tila nagpapakita ng pagiging fulfilled at masayang ina. Sa kabila ng mga pagpupuri sa kanyang katawan, nananatiling pribado ang ilan pang detalye tungkol sa kanilang baby girl. Hindi pa nagbibigay si Derek Ramsay ng masyadong impormasyon tungkol sa kanilang anak, ngunit madalas silang mag-post ng mga sweet na moments kasama ang kanilang sanggol. Ang latest na kuha sa Instagram story ni Ellen ay larawan ni Derek na mahimbing na natutulog sa tabi ng kanilang baby. Kitang-kita sa larawan kung gaano ka-relax si Derek habang katabi ang kanilang anak, at sa mga mata ni Ellen ay makikita ang kasiyahan sa pagiging bagong pamilya nila. Sa bawat post, kapansin-pansin ang pagmamahal at kasiyahan ng mag-asawa sa kanilang bagong yugto ng buhay. Mula sa pag-aalaga kay Ellen hanggang sa pagkakaroon ng sarili nilang anak, mas lalo pang tumibay ang kanilang pagsasama. Ang mga simpleng moments na ito ay nagpapakita ng pagmamahalan at suporta nila sa isa't isa bilang mag-asawa at ngayon bilang mga magulang. Sa kabila ng mga pagsubok, nanatiling matatag si Ellen at Derek sa kanilang pag-aalaga at pagbibigay ng oras para sa kanilang anak. Hindi nila alintana ang mga hamon ng pagiging magulang at patuloy nilang ibinabahagi ang kanilang masayang buhay sa kanilang mga tagahanga.